Sabi po ng mga netizens, ang kapal naman daw ng mukha na si Sara Duterte. Siya pa daw etong mayabang dito sa issue na ito tungkol nga sa confidential funds ng Office of the Vice President noong 2022. At ito po ay kine-question nga ngayon itong si ACT Teachers Party List Representative France Castro. Buti na lang na andyan ang mga katulad ni Castro, matapang, saan humuhugot ng tapang ang katulad niya dahil siya po ay nasa panig ng katotohanan at alam niya yung tama. Hindi siya patitinag. May prinsipyo kasi. May prinsipyong totoo. Alright. So yun, binabangga niya ngayon si Sara Duterte. Nako, yung kakapalan ng mukha, balikan natin na wag na po kayong magtaka dyan. Dahil ang pundasyon po ng mga katulad nila, katulad na itong mga ganitong politiko, para mamayagpag nga sa politika, ay yung kakapalan ng mukha. Wala na pong kahihiyan yung mga yan. Tinanggal na po noon pa man din. Kaya walang problema kung ano man yung narinig nila. Ang importante sa kanila, marami pa rin silang kaalyado sa politika para patuloy na naandyan. Pero nagulantang ako dito sa sagot na ito ni Sara Duterte. Tignan natin. Sabi kasi na si Castro, nasaan nanggaling at napunta ang 125 million confidential funds ng Office of the Vice President. Ito ata daw ay hindi na isama sa Appropriations Act ng 2022. So dapat lang talagang questionin. Ang sagot ni Sara Duterte, ito po ang sasabihin natin pagkatapos natin basahin to. Sabi ni Duterte, Miss Castro doesn't deserve an explanation. Oh, talaga lang? Kung ikaw po ba ay mag-explain, meron ka ba talagang mai-explain? Dahil kalimitan po, lumilikaw kayo sa issue. Nawawala kayo sa tamang usapin eh. Madalas ay nililikaw nyo. Okay? Dahil alam ng taong bayan, alam nyo rin sa sarili nyo na naku-corner na kayo. Pero ang lakas pa rin ng loob, natural, na andyan yung mga kaalyado mo eh. Diyan lang naman yun nagmumula eh. Diyan lang kayo kumukuha ng lakas ng loob. Pero kung mawala yung mga yan, eto naman kasing mga nasa kongreso, ano ho? Bakit? Okay? Naandyan ba talaga kayo para sa ilang kaalyado nyo? 'Diba? Dahil ang totoo niyan, dapat kayo ay naandyan para sa taong bayan, para sa ating bansa. At tignang mabuti, alaming mabuti kung ang isang sistema ay sang-ayon ba sa ating saligang batas, para ba sa welfare ng mga kababayan natin, yun dapat ang isipin at hindi sa welfare ng iilan. 'Diba? Ano daw? Hindi daw deserve ng explanation. Eh sinong Sinong deserve ng explanation mo? Sige nga, hindi ba't ang taong bayan ang dapat ay, or deserve dapat ng taong bayan yung mga explanation na katulad nito? Pero hindi mo rin naman ginagawa, Sara Duterte. Sa taong bayan ka po mag-explain. Kaya po nagtatanong si France Castro dahil wala namang direct na, or mga kababayan natin, mga ordinaryong kababayan natin, hindi naman pwedeng mag-direct ng tanong sa'yo eh. Yung mga katulad niya ang naandyan para mangalampag sa inyo. Okay? Kailangan mong mag-explain sa taong bayan. Yun ba? Sabi niya, because she did not come to class prepared. Ito daw na si Castro ay hindi naman as if hindi pumunta sa or pumunta sa classroom nang hindi naman daw prepared. Ay mukhang ikaw po, Miss Sara Duterte, ang madalas ay hindi prepared. Napakarami na pong talumpati ang narinig ng taong bayan na halatang halata po na hindi kayo nagpi-prepare ng inyong speech. Madalas ay gumagawa na lang kayo ng eksena para hindi kayo mapahiya. Pero huling-huli po kayo, bistadong-bistado po kayo. Kailan po ba kayo nag-speech ng matuwid at maganda ang pagkakadeliver? At yun nga, madalas, alam natin, halatang halata po na hindi nyo naiintindihan yung mga pinagsasasabi nyo. Ang ibig sabihin, you are never prepared pag kayo po ay nagtatalumpati. Tapos po ang lakas ng loob nyo na sabihan etong si Castro na hindi siya prepared as if coming to class na walang papel at lapis. Yun ba yun? Eh kayo po. Meron ba kayong preparation <laughs> ever? Naalala ko yung kanyang speech sa or after ng palarong pambansa. Diyos ko po talaga. Panoorin nyo. Speech ni Sara Duterte sa pagtatapos ng palarong pambansa. Grabe, hindi niya naiintindihan yung kanyang pinagsasasabi sa tingin ko. At yun nga, wala nang ginawa kundi magbasa. Alright. Like a good teacher daw. Hindi daw prepared etong si Castro. Kayo rin po sana, Miss Sara Duterte. Lagi po sana kayong prepared. Okay, dahil totoo, halatado na po <laughs> kayo. Yung mga nag-iisip po ng tama na kababayan natin, pinagtatawanan na po kayo. Kaya huwag masyadong kumpiyansa. Dahil lahat naman ng paghahari-harian niyo po ay may katapusan yan. Good luck!